And now, it's time for DJ Raqi's Secret Files. Ako si Gina. Housewife ako. May isang 3-year-old na anak. Pero minsan, sumasideline ng mga paninda. Bag, pouch, shoes, at kung ano-ano pa. Although malaki-laki naman ang pinapadala ng mister ko sa akin. Gusto ko pa rin kahit papano, makatulong o merong mapaglibangan. Siyempre, miss na miss ko na rin ang mister ko. OFW kasi siya. Si Edward. Kampante ako sa kanya na hindi niya ako lolokohin. Takot niya lang sa akin na iwanan ko siya, no? Kaya pumayag na rin ako na magtrabaho siya sa ibang bansa. Bukod sa magandang pasahod at magandang trato ng mga kasamahan niya sa trabaho, masasabi ko talagang may asenso sa abroad. Ang sabi ko sa kanya, basta iwasan niya lang ang mga bisyo. Lagi akong tinatawagan ng mister ko. Lagi kaming may communication. Pero nito lang, nakakaramdam ako na parang may kakaiba sa kilos niya. Kung tuwing gabi lagi niya akong tinatawagan, minsan sa isang linggo, isang beses lang. Maswerte na kung dalawang beses niya akong matawagan sa isang linggo. Iniisip ko na lang na baka may pinagdaraanan siya. Kaya sabi ko sa kanya, kung may problema ka at pinagdaraanan ka, sabihin mo sa akin, pag-usapan natin. Basta ako malaki ang tiwala ko sa asawa ko. Sabi niya lang, huwag akong mag-alala. Mahal niya raw ako at uuwi na siya next month. Hindi ko akalaing mapapaaga ang uwi niya. Siyempre natuwa ako. Excited. At siguro naman, sapat na yung naipon namin para magstay na lang siya dito sa Pilipinas. Dito na lang sana siya magtrabaho. Dito na lang sana siya kasama ko. At sasabihin ko na rin sa kanya na nag-a-apply-apply na rin ako para makapagtrabaho. Isang araw, may natanggap akong tawag. Pinapupunta ako sa isang ospital.
Nandun daw ang asawa ko. Halos mabaliw ako kakaisip kung anong nangyari sa asawa ko. Iniwan ko muna sa magulang ko yung anak ko. Sumugod agad ako sa ospital. Nasa isip ko na aksidente ba ang mister ko? Meron ba siyang sakit na hindi ko alam? Kaya nung pagkarating ko sa ospital, sa room ng mister ko, nandun siya. Nakahiga. Natutulog ba siya? Ano to, nagpapahinga? Walang malay? Anong nangyari sa asawa ko? Sabi ng nurse, parating na daw si Doc. TB, leukemia, cancer, ano. Akala ko sa pelikula lang nangyayari to. Pero hindi pala. Dumating ang doktor. Daig pa ng 200 km per hour ang tibok ng puso ko. Hoping na walang malalang sakit ang mister ko. Na sana sipon at ubo lang ang meron siya na kayang-kayang gamutin. Kaya pagkadating na pagkadating ng doktor, hindi daw maganda ang result. Pero obliged siya to tell me. Sabi ni Doc, sooner or later, ang katawan ng mister ko ay bibigay. He has developed a case of full-blown AIDS. He's eventually going to die very soon. Natulala ako sa sinabi ni Doc. Nag-e-echo sa akin yung sinabi ni Doc. He's eventually going to die very soon. Parang dinudurog yung puso ko, minamartilyo, parang nilalagare, <laughs> hinihiwa. Nagwawala ako sa sobrang sakit na nararamdaman ko. Maawa ba ako sa asawa ko kasi may AIDS siya? Magagalit ba ako? Halo-halo. 'Cause I know for a fact that my husband cheated on me. How many times? How many times niyang ginawa? Ilang babae ang kinama niya. Habang nasa malayo siya, nang hindi ako kasama, ilang walanghiyang babae ang pumatong sa ibabaw niya. Ang sakit-sakit.
Mahal ko yung mister ko, pero mas nangingibabaw ang sakit. I thought he's faithful and loyal to me. Akala ko pag uwi niya dito sa Pilipinas, magiging buo na yung pamilya namin. Akala ko makakasama ko na siya. Akala ko mas magiging masaya na kami. Akala ko magiging okay ng lahat. Akala ko lang pala yun. And the doctor said, kailangan ko raw magpa-HIV test. Kaya asawa ko lang ang may sakit. Bakit ako? Wala akong sakit. Wala akong AIDS. Eh kesyo kailangan daw akong matest. Standard procedure na lahat ng sexual relations ng patient dapat magpa-test. Bobo ba sila? 2 years na kaming hindi nagsisiping ng asawa ko. Hindi nila alam yung ginagawa nila. Wala silang alam. Wala silang alam. But the doctor said, it is possible daw na may HIV na ang mister ko bago ko siya mapakasalan. Dahil yung pagkakahawa daw ay hindi madaling madetect. At kung matagal na raw akong HIV positive, malamang, pati na rin daw yung anak ko. Kaya kung pwede ko lang iuntog ang ulo ko para magising sa panaginip na to. Kung pwede ko lang lunurin ang sarili ko para hindi ko na maramdaman to. But then, I have to be strong. So I prayed to God na sana hindi naman HIV positive ang anak ko. <laughs> Sabi ko sa kanya, Lord, kahit ako na lang po. Wag na lamang. Wag lang yung anak ko. Wag naman sana. <laughs> Ako na lang, Lord. Kasi wala namang kasalanan yung anak ko dito. Hindi ako nawawala ng pag-asa na HIV negative ang anak ko. So nagpa-test ako. Halos pagsakluban ako ng langit at lupa because I'm positive sa HIV. Hindi ko akalain ng isang gaya kong matinong babae na may malusog at malakas na pangangatawan ay dadapuan ng ganitong uri ng sakit na walang lunas o gamot.
Ni wala man lang akong napansin na kakaiba sa katawan ko. Wala akong iniindang sakit. Bukod sa simpleng lagnat at sipon. And sabi ng doktor na sumuri sa akin, karaniwan daw sa mga gaya kong HIV positive na hindi agad lumalabas ang sintomas sa sakit na ito. Ang pinakamasaklap pa nito, ang asawa ko nagdala sa akin ng sakit na to. Hindi ko to ginusto. <laughs> Ang asawa ko, ng anak ko. <laughs> Kinuha na ng Maykapal ang asawa ko. Nagalit. Kinamuhian ko siya. Pero napatawad ko na siya. Pero ngayon, pinandidirihan at hindi kami kayang pakisamahan ng ibang tao. Kaya sa mga taong nandidiri sa katulad kong may HIV, buhay pa ako. At huwag na huwag niyong idamay ang anak ko. Ngayon, sa Diyos at dasal na lang ako kumakapit. Na sana may magmilagro at gumaling pa ako sa sakit na ito. At kahit alam ko na malabong mangyari, panghabang buhay na gamutan ng sakit na ito. At para matustusan ang gastos sa gamot, pinili kong mamalagi na lamang sa isang government institution na nangangalaga sa mga tulad kong HIV patient. And at some point, natatakot akong magladlad sa ibang tao. Hindi pa kasi ganun kabukas ang isip ng publiko sa mga tulad kong may ganitong sakit na pinandidirihan. Naiilang sila. Kinukutsa. Sa kabilang banda, unti-unti ko na ring natatanggap sa sarili ko na hindi na ako babalikan ng pamilya ko. Tanging mga magulang, kamag-anak, at mga totoong kaibigan, iilan na lamang. Doon na lang ako humuhugot ng lakas at suporta. At higit sa lahat, mas nailapit ko ang sarili ko sa Maykapal.
That secret file was sent to us by Gina. Kung sino pa talaga yung taong sobrang mahal mo, siya pa ang magdudulot ng sobrang sakit sa'yo. And it's so sad na makarinig ng ganitong klaseng story.
Yes, the best.